Lalaki ang sadya!
Oo, sadya ho.
Sino matangkad sa inyo?
Ganun ka, ano, ganun ka
May haba.
Ayan, talaga.
Neng, sayang ka naman! Huwag ka nang maglalaki. What? Talaga.
Mahal lang naman yung may design.
Lalaki po iyan.
Bagay, bagay na bagay eh.
Pero kung makita mo makita mo susuot, eh, matutuwa ka.
Ano, baka naman ang bunso nag-ano, pag-isipan mo mabuti, anak, kaganda mong babae.
Lalaki po iyan.
Lalaki ang sadya!
Oo, sadya ho.
Kaya ganda ka rin.
<laughs>
Lalaki! Bakit naman pinabaan niyo kasi ng buhok? Pinabaan niyo kasi ng buhok?
Lalaki po, ito niyo po. Ay, oo, ay.
Ano na ako, Dinena?
<laughs>
Oo, Dinena.
Bakit naman nakatungo? Para naman.
Ganda pala yung tino pag nasuot.
Oo. Panlaban talaga. Ma'am, tingnan niyo po aring likod, ari po may overlap.
Macho, tinin.
Opo.
Kaya wala pong problema. Ang i-adjust po natin ay ari.
Ay, oo nga po. At mataba po yun eh.
Ah,
Nataba yun.
ante, mo na kailangan.
Aba, hindi makikita ang ganda niya.
Hindi nga mapasok yung damit na yun.
Parang pinag-
Ayan.
Bakla nga.
Ah! Okay. Hindi, mahaba na ang buhok mo.
Naku, napakatama ko kakasura. Hindi na naulukan.
Na, magpabait.
Hindi yun.
Ano ka ba kambal?
Bait.
Hindi yun.
Ano ka ba kambal?
Hindi, nahadya namin ang magsusuot mismo ng kuya. Ay nag-training sa journalism, hindi po. Ay, nulukan ko lang. Di ba, mahirap ng...
Ay,
Pati kayo bango namin na ulukan.
Oo, dahil kasi kailangan ng size.
Kaya mga sa amin, hindi namin
Yeah. Hindi, ayos lang.
Ayos lang, bakit na? Bakit ka, kuya?
Oo, wow. Ay, picture it, pang-profile. Oo, maganda.
Ano ka po lalaki?
Pang-profile. Lalaki.
Kasi dyan long hair po.
Ah. Ah, may ano? Tay, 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 tay. Tinanggal ko lang yung mga ano to.
Ah, magkasing laki lamang po kaya ano.
Medyo matangkad siya na konti, pero ang ganda ng katawan, may haba.
Ayan, talaga.
Ganda!
Ayos lang ito, ayos lang yan.
Hindi nga, eh, kasi eh, wala eh. Kailangan nakapix. Hindi, parang maliit na rin po kung...
Kasing,
Ay, hindi. Ah, ganyan po. Taga saan ka po kayo?
Sino matangkad sa inyo?
Hindi, parang... Oh, parang...
Pero ang ganda.
Tapos nakahilis pa. Maliit ga po ang bata. Ay, gaganda.
Maliit.